Lagay po tayo ng mantika. Tapos po ay isunod natin ihulog ang ginadgad na luya para hindi natin makain pagka kinuha natin palito siya. Ito gamot pa. Masarap po pag ginagadgad ang luya. Pag inihalo. Tapos isunod natin yung sibuyas. Pero mas maraming sibuyas, mas masarap. Bango. Pagluto na po yung sibuyas, ihulog po natin yung ginahit na maliit na sili para magkaroon po ng konting anghang. Sarap. Siling berde po yan. Pagkatapos po ay ihulog na natin yung tahong. Haluin lang po natin mabuti para magsama-sama yung ingredients niya para lumasa na siya sa tahong. Pag na-incorporate na po lahat at medyo nasiro na natin yung tahong, ihulog po natin yung 2 cups na tubig para may sabaw siya. Mas maganda nga po ito kung konti lang yung sabaw eh. Pero ako naglalagay ng medyo tamtaman lang. Hinihigop ko po kasi. Lagyan po natin ng isang kutsarang patis. Paborito ko po ito. Dami po rin po ako nakakain pag ganito ang ulam ko. Pinirito. Kung tilapia man o hiwas, nasa inyo po yun. O kaya magkatambal pong dalawang ito. Tikman po natin kung okay na ang lasa. Medyo may kagat ng anghang. Lagyan po natin ng konti pang tubig. Lagyan po natin ng isang Knorr shrimp para luminamnam. Balance ng lasa, lagyan natin ng asukal. Haluin natin. Ayun. Perfect. Patayin na po natin ang kalan. Susunod po natin yung pagprito ng hiwas na isda para katambal niya. Dali lang po. Lagyan na po natin ng mantika.
Hintayin lang po natin uminit bago natin ihulog ang isda. Sarap na naman po kumain ngayon ito. Ganito po kasi ang ulam, marami akong nakakain. Ito po. Tawag ng iba dito sa isdang to, bilong-bilong.
Huh?
Pero sa mga Tagalog, kung tawagin ay hiwas. Ito, kilala ko po itong isdang ito. Hindi katulad nung sinabi nung tindero na salmon, hindi ko kilala po yun. Akala ko galunggong. Masarap po nitong luto, yung medyo malasado ng konti, hindi yung very crispy. Hindi nakukurot ang laman. Kasi ito, hindi masyadong matambok. Nakakatiyempo ka lang ng matambok sa yung malalaki. Talagang malaman yun. So, ang sarap. Talagang tinik lang ititira mo. Sa panluto dito, masarap yung kinamatisan at saka nilagyan ng kalamansi. Yan mo lang ito ng talbos ng kamote. Ulam na. Napakasarap pa. Baliktarin po natin. Yan. Ganyan luto, yung medyo malasado. Mga 2 minuto lang po siguro ito, o 3 minuto. Silipin po natin. Pwede na. Dali lang kasi itong lutuin eh. Kain na po natin.